Okay, tuturuan ko kayong kung paano magsindi ng kalan de used oil sa mabilis na paraan. Ay, una, buksan muna natin, lagyan natin ng langis ang chamber. Bale ito ay proper test ko, ito ay bagong gawa pa lang. Ngayon pa lang siya sisindihan. Lagyan lang natin ng oil, yung flooring. Punuin lang natin ng flooring ng oil. Tayin lang natin, meron kasi siyang stock eh. Yan, nagpipil na siya ng oil. Medyo mabagal siya eh.
Ubos na ata eh.
Kaunti na yung oil ko. <laughs>
Makakaluto ka pa ba?
Yan, lalabas na siya. Yan. Yan na siya. Once na napuno na yung flooring ng oil, yan. Papatayin na natin yung bulb pag napuno na ng oil yung flooring niya. Yan, pwede na natin patayin yung bulb niya. Yan, pinatay ko na yung bulb niya muna. Yan. Okay na yung ganyan karami ng oil. Papatayin niyo muna yung bulb. Yan. Dapat nakapatay yung bulb ha. Tapos, kuha lang kayo ng tissue. Mas madali kasing pansindi ang tissue. Siguro mga dalawang ganitong kahaba. Ganito. Yan, dalawang ganyan lang kahaba. Tapos punuin natin, paikot lang natin to sa kanyang burner. Yan, paikot lang natin dyan. Masyadong madami, bawasan natin ng konti ang sindi natin. I-dip lang natin siya sa oil hanggang ma-absorb. Masyado na padami yung aking ano. Pero okay lang yan. Yan pala, isa lang. Masyadong madami pala yun. Makapal pala tong tissue na to. I-dip lang natin. Yan. Tapos, huwag niyong ilapit dun sa, no, dito sa nozzle burner. Ilagay niyo lang dun sa tabi. Yan. Tapos, sindihan na natin yung tissue. Yan. Hintayin lang natin na magkaapoy yung paligid niya. Yan.
Once na may apoy na yung paligid niya yung ganyan, pwede na natin buhayin yung blower. Set natin sa number 3. Pwede na yan buhayin, hindi yan mamamatay. Yan, makita nyo. Lagay nyo lang muna sa number 3. Yan, makita nyo ganyan siya. Mas mabilis siyang magiinit pag may hangin. Makita nyo, nag-blue na kagad siya, kabubuhay pa lang natin. Yan, ganyan yung ating gawa na nozzle burner. Tapos, pag nakita nyo ganyan, may lumalabas na na blue sa kanyang nozzle burner. Dahan-dahan lang natin laksan yung hangin niya, air. Ito. Pakita mo, lalaksan ko ng, pakita mo dito sa yung nozzle. Yan. Yan, unti-unti natin laksan yung kanyang hangin. Huwag niyong bibiglain kasi hindi pa yan pwedeng biglain ng lakas para hindi siya mamatay. Yan. Kita nyo na naakyat na agad yung ano niya, apoy. Yan. Stay nyo lang muna ng ganyan. Mga 30 seconds. Tapos unti-unti nating dagdagan pa ng hangin. Hindi yan mamatay. Ganyan. Yan. Kita nyo ang bilis. May sindi na kagad tayo. Yan. Para umakyat ng tuluyan yung kanyang apoy sa taas, pwede nyong isagad yung throttle niya. Dahan-dahan. Ayan o. Hindi na yan mamamatay. Ayan. Pansinin nyo, naka-off pa yung bulb natin dyan. Ayan o. Ayan o. Nasa taas na agad yung ano niya, apoy. Ayan. Kung titingnan nyo dito sa tagiliran, may apoy na yun sa ibabaw. Ito, makikita nyo. Nasa ibabaw na yung apoy niya. Oh. Pansin nyo, nasa ibabaw na yung apoy. Patay nga natin yung ilaw ng konti para makita nyo yung apoy nasa ibabaw na. Oh, nasa ibabaw na yung apoy niya. Ayan. Blue kasi eh. Ayan. Ayan, oh, hindi na siya namamatay.
Yan, lakas na ng apoy niya, oh. Pwede na agad magsalang dyan. Tapos, ngayon, saka pwede nyo nang buhayin yung ano, yung valve niya. Hinalang muna natin yung, ibalik natin sa gitna lang. Ayan. Sa gitna lang. Tapos pwede na natin buhayin ng patak-patak lang yung kanyang valve. Pwede na magsalang dyan. Hindi na mamamatay ang apoy niya. Ayan, okay. Nakuha niyo paano? Bilis lang, di ba? Kaya nga lang sa iba, nakasanayan. Isang pitik lang, dikit na. <laughs> Dito medyo maghihintay ka lang ng konting minuto. Okay guys. Sana natutunan niyo kung paano magbuhay. Hindi na yan mamamatay pag nilaksan niyo. Lalakas na lalakas ang apoy niya pag binuhay niyo yung valve. Wala na yung oil ko, kaunti na eh. <laughs> Okay, hanggang dito na lang.